Paano tumigil sa sigarilyo sa loob lamang ng isang buwan? Tuturo ko po yung step-by-step plan na makakatulong po sa inyo mga ka-listeners. Pero bago ang lahat, welcome sa Liz Nurse Organist. Kung gusto mong tumigil sa paninigarilyo, nandito ka sa tamang video. Napakarami ko kasing mga videos dati at marami na akong natulungan na tumigil sa sigarilyo. So, ngayon, pag-aaralan po natin yung isang nga parang step-by-step plan na makakatulong sa inyo tumigil sa sigarilyo sa loob lamang ng isang buwan. Kaya mga ka-listeners, magsulat po kayo kasi makakatulong po ito sa inyo. So, an- intindihin muna natin. Una, ano nga ba yung dahilan mo kung bakit ka gustong tumigil? Dahil ba sa pamilya? Dahil sa malusog na katawan? Kasi may sakit ka na? Dahil gusto mong makaipon? Ano ba yung dahilan mo? Pwede mo bang isulat? Please, pakisulat po. Tanungin mo yung sarili mo, magmuni-muni ka muna. Isulat mo lahat ng mga bagay na pwedeng mag-motivate sa'yo. Sulat mo sa notebook. Sige na. And yung mga dahilan na to, lagi mong isus- ilalagay sa laging nakikita. Katulad ng likod ng pintuan, sa ref, sa pader ng bahay nyo, sa loob ba, syempre, para laging mo nakikita. E siya ang magre-remind sa'yo kung sakaling sa pagtigil mo, kunyari, may mga part na nahihirapan ka, yun yung magiging reminder mo. Okay, sulat mo yung mga reasons mo. Pangalawa, maglagay ka ng quit date. Petsa kung kailan mo gustong tumigil. Kunyari, uh, ano ba ngayon? May, May three, di ba? May two, di ba? Lagay mo May five o May fifteen. Lagay mo. Para magsilbing alaala sa'yo. Okay? Um, lalagay mo, itong araw na to, magkakaroon ng magandang pagbabago sa buhay ko. Okay? Yung quit date, kung kailan ka titigil, ilagay mo. Paskil mo sa loob ng bahay nyo. Okay? Eh, okay, lagay mo sa kalendaryo, lagyan mo ng marka. Sunod, alin ba, alaha, alalahanin mo kung ano ba yung mga trigger, ano yung mga tumutukso sa'yo para manigarilyo. Ano yung mga pagkakataon or bagay sa buhay mo na may kaakibat na sigarilyo. Alamin mo, ikaw ang nakakaalam niyan eh. Ito ba ay stress? Pag na-stress ka ba, naninigarilyo ka? Baka dahil sa tuwing ikay nagkakape o kaya May mga sitwasyon sa buhay mo na kung saan napapasigarilyo ka. Okay, kailan? Sulat mo. For example, tuwing may problema ka, naninigarilyo ka. Tuwing masaya ka, naninigarilyo ka. Tuwing may mga kaibigan kang yosi, nagyoyosi, naninigarilyo ka din. So, dapat bukal sa loob mo, tanggalin mo, ay uh, alamin mo yung mga trigger. Okay? Lahat ng trigger na yan, makakatul- pag alam mo yan, at alam mo yung paraan kung paano alisin ang yosi every time na natitrigger ka dyan, malaking tulong yan. Okay po? So, alam mo na yung uh, motivasyon mo, anong dahilan mo, alam mo na rin po yung mga tinatawag na, alam mo na kung kailan yung quit date, kailan ka titigil, ah, naisulat mo na. Tapos, naisulat mo na rin kung ano yung mga tum- trigger mo para manigarilyo. Ano yung susunod? Bumuo ka ng isang support system. Isulat mo rin sa notebook ito ah. Pagsulat ka ng mga support system mo. Ano ba yung, sino-sino ba yung mga support system? Nandyan yung mga friends mo, family, doctors mo, uh, lahat yan. Coach, ayan. O kaya ako, pwede, <laughs> pwede nyo rin akong gawing support system. Kung nandyan sila sa'yo, sinulat mo, okay po, every time na nahihirapan ka, sila yung magiging tulong, tutulong sa'yo para uh, hindi ka na manigarilyo ulit. Okay po? Support system din na matatawag yung mga katulad ng Facebook. Kasi may mga Facebook group na kung saan pare-pareho dun sa group na yun na tumitigil na sa paninigarilyo. So, pwede kang mag-share ng experience doon, ng mga trigger mo, para makakuha ka rin ng mga uh, encouragement. Okay po? I think meron dati yung ano, quit, quit smoking uh, community. Basta, Quit Smoking P H. Yun mo yung F B group na ano eh, puro mga ex-smokers na. Pwede kayong mag-join doon. Po. So, nasulat mo na yung support system. Ang susunod po ay meron kang gamit o resources. Ano yung mga resources na to? Dapat marunong ka. Alam mo yung nico- tinatawag na nicotine replacement therapy. Ano ba tong nicotine replacement therapy na to? In short, N R T.
Ito po yung mga produkto na ginagamit pamalit sa nicotine. Okay? Para every time na hindi ka na naninigarilyo, at least may konting supply pa rin ng nicotine sa katawan mo na hindi na sa yosi. Pwedeng, hello po, pwedeng patch po, pwedeng gums, na makakatulong po yun sa ano, sa withdrawal. So, meron po kong ano, uh, ilalagay po sa description, yung nicotine patch po na pwede po ninyong itry. Uh, ilagay nyo na lang po sa, check nyo na lang po sa product. Opo, i-check nyo po sa product na pwede nyo pong itry. So, after that po, may tinatawag po na ano, yung daily action plan po. So, yung daily action plan, um, every day, parang week one to se-, uh, week one to week four, di ba yung one month may four weeks. So, i-divide nyo po yun into week one, week two, week three, week four. Po. So, every week meron po kayong goal, meron po kayong gagawin. Kunyari, day one to day seven, isi-set nyo po yung goal nyo para, uh, mabawasan unti-unti po yung yosi. For example, dati, every day, nag, meron po kayong twenty sticks. Gawin nyo na lang every, kunya, kunyari, week one, week one, day one, day one to seven. Day one, kunyari twenty, day two, uh, gawin nyo na lang eighteen, day three, sixteen, day four, fourteen, hanggang sa pakonti ng pakonti na lang yung, uh, yung inyong niyosi. And week number two po, day eight to day, day eight to day fourteen, pwede na po kayong gumamit, mag-try ng nicotine replacement. So, katulad ng sinabi ko po, nicotine patch, nicotine patch, eh, makakatulong po yun. Nicotine patch po na yun. Um, meron po akong videos na ilagay ko na lang po sa ano, description kung paano ba gumamit ng nicotine patch, nicotine, uh, gums, ayan. Yan, pag-aralan nyo po. Then, syempre, deep breathing. Okay, week, week three po tayo. Okay, simulan mo na na alisin ang yosi sa mga area ng buhay mo, katulad ng bahay, sa loob ng sasakyan, office. Okay. And yan, ala-, alisin mo yung yosi. Maglagay ka ng non-smoking sign. Dito na po tayo sa week four. Last week po.
Siyempre, uh, may mga pagbabago na po yan. Uh, may times na, siyempre, yung i-celebrate mo yung mga pagtatagumpay mo sa buhay mo, yung mga small victories. Ay, na-stop ko, nabawasan ko yung yosi ko, ganyan. Dapat, uh, regaluhan mo yung sarili mo ng reward, bigyan mo ng reward. Bilhan mo ng bagong gamit. Yung maitipid mo sa yosi, ibili mo ng ano, bagong damit or bagong gamit. Okay? And ipaalam mo rin to sa support system mo. So, yan. Dito na po tayo. Have strategies. Every time na meron po kayong mga tinatawag na triggers, nagki-crave kayo sa yosi, dapat meron po kayong mga ibang paraan. So, ito yung mga ways na sasabihin ko po. Pwede kayong mag gumamit ng mga chewing gum or candy, o kaya pag nagki-crave kayo mag-yosi, uminom kayo ng maraming tubig, and keep your hand busy. May mga stress ball, gumagamit po kayo. Magpaka-busy po kayo sa lahat ng mga ginagawa niyo para ma-distract po kayo. And syempre, last, stay positive. Minsan yung mga tao, nagre-relapse sila or bumabalik ulit sila sa yosi. Pero hindi ibig sabihin, halimbawa, nag-try silang mag-tumigil. Tapos, nag, nabigo na naman sila, nagbumalik na naman sila sa yosi. Hindi ibig, hindi ibig sabihin na nag-relapse kayo is failure na. Okay po. Tandaan po natin, ang pagtigil sa yosi ay isang medyo masalimuot na proseso. Pero once na kayo naging positibo, tum, uh, tum, uh, sumubok ulit na tumigil, ano po yun? Malaking pagbabago na po yun. And syempre, um, kapag kayo tumigil sa yosi, napakalaking impact po nun. Marami, yung mga goals po ninyo, marireach po ninyo. Eh, ngayon pa lang, kino-congratulate ko na po kayo mga kaliz. Kaya, kung may mga gusto po kayong malaman tungkol sa pagtigil, may mga videos po ko na pwede ninyong panoorin. Yun po, hanggang dito na lamang po and ingat po kayong lahat.